Hebreo 9:17. Sapagkat ang isang tipan ay may kabuluhan kung mamatay ang gumawa. Sa ibang paraan, walang anumang kabuluhan samantalang nabubuhay ang gumawa. Ang lakas ng loob ni Apostol Pablo magsalita, no?
Kaya sinabi si Apostol Pablo sinungaling.
O, di ba?
Kasi ang lakas.
Ayaw, maraming ayaw makapaniwala. Eh, ano ba yung tipan? O, punta tayo sa Deuteronomio 4. Kung ano itong tipan na ginawa ng Diyos na hindi naman, kung saan ang gumawa nito ay hindi namatay. Deuteronomio 4. Versikulo 12 hanggang 13. At ang Panginoon nagsalita sa inyo mula sa gitna ng apoy, inyong narinig ang tinig ng mga salita. Ngunit wala kayong anyong nakita. Ang inyo lamang narinig ay isang tinig, at kanyang ipinahayag sa inyo ang kanyang tipan na kanyang iniutos sa inyong ganapin sa makatuwid bagay ang 10 utos at kanyang isinulat sa dalawang tapyas na bato. Eh, bakit pinapakahulugan ang pag-alis nito? Balikan natin yung Hebreo 9:17. Sapagkat ang isang tipan ay may kabuluhan kung mamatay ang gumawa. Sa ibang paraan, walang anumang kabuluhan samantalang nabubuhay ang gumawa. Nung gawin ng Diyos yung 10 utos, namatay ba siya?
Hindi.
Eh, Diyos din ang may sabi nun eh. Kaya nga sabi ni Balak eh, ano man ang sinalita ng Panginoon, hindi ako magsasalita ng mabuti o masama. Kung ano sinalita ng Panginoon, siya kong sasalitain. Itong salita ni Apostol Pablo, nang gawin ng Diyos ang kanyang tipan sa 10 utos, hindi namatay ang Diyos. Kaya,
Nasaan?
Nasaan na yung 10 utos? May kabuluhan ba? Kaya nga, sinasabi ni Apostol Pablo na pinapakahulugan ang pag-alis na ang ginawa sa niyanig.
Kaya ano naman po yung tipan na may kabuluhan?
Tipan na may kabuluhan? Yung kinamatayan ni Kristo. Bakit ba siya namatay? Upang mag-alis ng mga kasalanan. Ano ba yung kasalanan? Ba't may kasalanan?
May kautusan.
May kautusan. Doon tayo nagkasala ngayon. Siya ang tagapamagitan doon. Lahat ng mga pagsuway na nasa unang tipan, pagpipista, paghahandog, 10 utos, huwag kakain, at kung ano-ano pang huwag. Ha?
Si Kristo na tagapamagitan doon. Inihandog niya na yung sarili niya. Inaalis niya ang una upang maitatag ang ikalawa. Ano yung ikalawa na yun?
Ugat. Una kasi, kautusan.
Ano yung ikalawa?
Ah, yung pananampalataya.
Kristo.
Ah, Kristo, bagong tipan.
Ayun. Roma 3.
Inalis ang una, ang
Roma 3.
Kala ko yung una yung kautusan, tapos ikalawa pagdaan.
27. Kaya nga, saan naroon ang pagmamapuri? Ito'y inihiwalay na sa pamamagitan ng anong kautusan ng mga gawa? Hindi! Kundi sa pamamagitan ng kautusan ng pananampalataya. Kaya nga yung kautusan hindi sa pananampalataya eh. Ang kautusan may kabuluhan kung namatay ang gumawa niyaon.
Sa makatwid pala, yung lumang tipan, kautusan, yung bagong tipan, pananampalataya.
Yes! Aliwanag ano? Marami pa tayong pag-aaralan. Kaya nga po mga kapatid, no? Halimbawa, nagkakaroon tayo ng mga pag-aaral sa ibang mga kilala natin, mga kamag-anak natin, mga kapatiran na dati natin pinanggalingan, no? Sila Pastor Agudo, sila Elder Darwito. Hindi kami galit sa inyo, Elder, Pastor Agudo. Hindi kami galit sa inyo. Hinihintay nga namin kayo eh. Nako, pagka napunta kayo dito, pagkakatay namin kayo. Sisiw.
Baka mamaya pagkakatay.
Nung kaya lang namin, yung manok. Hindi sisiw manok.
Baka alam nila sila kumain.
Eh, siyempre, oo. Eh, ang gusto namin dito yung tayo magkaisa sa aral ni Kristo, hindi sa doctrination ni Elder Dagger. Kasi kayo mga nakilala na namin dito sa Jerusalem Church of God, mahal na kayo sa amin. Nakikita niyo lang kami, galit kami magsalita. Hindi kami galit, binibigyan lang namin ng diin. Love you! O, di ba? Galit ba yun?
Di.
Binibigyan lang namin ng diin yun.
Eh, galit bang natatawa?
Oo, masaya pa nga kami. Miss na miss na nga namin kayo eh. Oo. Pati yung mga kausap ni Sister Lilian, namimiss din namin. Pastor! Oo, sino ba yung mga kausap mo?
Dami.
Padala mo ng imbitasyon pagka nagpunta rito ng Maynila is daanan naman tayo.
Eh, paano?
Okay, paano? Para makita naman natin sila ng mukhaan.
Paano kung ang nagpakita ko sa
No? Ipakikilala ko sa kanila yung apo ko.
O, wala nang tanong? Marami pa. Mag-isip pa kayo, hindi nyo lang naiisip yun. Magbasa kayo ng Biblia, tignan nyo. Marami kayong maitatanong. O kaya doon sa mga nakakausap mo, Sister Linding, mag-study lang kayo. Yung mga itinatanong nila, pag itanong mo, gaya ng ginagawa mo, yan, okay yan, mabuti yan. Mas yung kasi, maganda yung marami kang nakakausap, nakakasalamuhang tao dahil sa salita ng Diyos. Kaysa sa salita ng chismis. O, di ba? So, kung wala na pong tanong, purihin at pasalamatan natin ang Panginoon. Pagpatuloy po natin sa susunod na Sabado. Happy Sabbath sa inyo lahat. Mahal namin kayo lahat dyan. Lahat ng kahit hindi Jerusalem Church of God, mahal namin kayo. Amen.